Hello mga mare! Siyempre, dahil hapon na naman, pagkagaling sa school, pahinga lang konti, intindi sa bahay, mag mag ng tubig, magsasaing, mga usual gawaing bahay. Nag, tumut, ah, actually, tulong-tulong naman kami sa gawaing bahay. Yung kapatid ni Jowa, siya minsan yung nagsasaing, naghuhugas ng plato. Tas minsan naman, ako nagsasaing, siya naghuhugas ng plato, minsan ako naghuhugas ng plato. Ayun, tulong-tulong na sa gawaing bahay para mabilis matapos. So, ayun nga, nandito na ulit kami sa Niyugan. Of course, today is Monday, oo. At yung pinakita ko sa inyo kanina, yung sa bakod, ganun ang ginagawa nila, um, para malinaw lang. Ano? So, ngayon, papunta tayo dito ngayon sa bomba. Kasi, yung bomba, di ba, pinapakita ko sa inyo is ano pa siya, hindi pa simentado. Oh. Ngayon, B, simentado na siya. B, oh, mm, upgrade ng ating bomba. And binago siya ng tayo. Mm-mm. Doon na siya pinaharap sa may puno. Oh, kita niyo yung kalabaw. Yung bulo, mm, nagyayabang. Mm-mm.
E di, pagkayari doon eh, dinala ni Don Pakundo ni Rapido yung uh, kanyang kambing doon sa kulungan. Di, pagkatapos kami uuwi na. At dinig ko pala ay kanina habang ako yung nagbo-voice over ay may nalaglag na niyog, ay di ating kukunin dadalhin pag-uwi. Abay, sayang. Mm-mm. Ipinambabahog din yan sa aming alagang baboy. Yes po, hindi lang po kambing, kalabaw ang aming alaga. Meron din pong baboy, manok, may pato na din. Mm-mm. Ganun po. Okay po, kami pauwi na diyan. Mm-mm. Hindi. Ang likot ng aking camera, pagpasensyahan na ninyo. Ay di, ngayon ay kami pupunta na dun sa motor. Mm-mm. Kami hindi naglakad pa parning kahit medyo malapit kaya namang uh, lakarin. Ang ginamit naming motor ay yung kulay orange. Mm-mm. Yung orange na yon is akin. Yun ay hulugan ko habang ako ay napasok, habang uh, paaral ko ang aking sarili. Mm-mm, gayon. Working student po ang inyong kumare. Opo. So, ayun. Habang ako'y naglalakad diyan. Tatlo ang aming motor. Merong motor si Rapido na kanya at meron din naman ako. Mm-mm. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat sila sa inyo. Bye!